Alam mo kasi galit ang taong bayan kasi nagbabayad sila ng buwis eh.
Exactly. Oo.
Tapos itong mga politiko na to, they're stealing, di ba ilang beses ko na sinabi no na they're not only stealing millions of pesos, they are stealing billions of pesos.
Mm. Oo.
And some of them are stealing, one particular politician is even stealing more than a billion peso every year. Alam mo, if you're stealing one billion peso a year, you're stealing two point seven million a day.
Oo. Oo.
At alam mo ba kung gaano kalaki ang isang bilyong piso sa isang tagi isang milyon, tagi isang every one thousand peso bill?
Mhm.
Ang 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 ay, ang dimension niyan pag in-stack mo yan, ang dimension niyan is five feet by five feet by four feet.
Oho.
Ganyan kalaki yan. Pero alam mo, hindi sila nagsasawa sa one billion.
Oho.
Ah, hindi na sila nagsawa two billion, three billion. Kaya kita mo, kita mo yung mga assets nila, kita mo yung mga bahay nila, kita mo yung mga, eh, tingnan nyo na lang nga yung mga relo nila eh.
Mm. Eh, eh,